Eh, mo tayo sa i-vlog ko na dito ano. <laughs> Ay, punta ako sa kantin, i-vlog ko yung manang ano. Kumakain ng ano. Ayan. Ah, ayan oh, mga kasama ko dito. Ah, kumusta niya ano mo?
Layo, Paswan.
Ah?
Ayan, magkano yan?
Ang yung paninda. <laughs> Ayan oh.
Ang paninda ko, ubos na. Sold out.
Magkano are?
Dito na natira oh, yun oh.
Vlogger.
Vlogger. Vlogger yan si sir.
Hot cake.
fifteen.
Oo nga, kaya shout out.
It's called.
Ayan si ate oh, nagagawa ng tinda. Ayan mga kasama kong mga gwapo oh.
Lagi akong kasama sa vlog niyan, kuya.
Kaya may kisyo laruan oh. Sabi ka naman, ano mo?
Sige pa, sige, sige.
Ah?
Pili mo lang sir.
Ay no, bili siya ng dito sa loob oh.
Kailan kaya ako mananalo sa ganito?
Ah, ayan ah, ay, ma, ayun. Ah. <laughs> Ayan si ate.
Eh, yung mga vlogger na yan, eh, ano lang yun eh,
<laughs> Ah, kamusta ba natin mga kaibigan?
Ah,
Eh, vlog ko eh, para may upload mamaya. Ay, mga kasama ko dito sa Paseo.
hello.
Kasama ko sa tricycle dito. Ayan mga ano.
Like and subscribe.
Hmm. Ay, si Kuya Mil, oh. Oh, ayan, makasama ko ito. Nagtsaka ano, walang pasahero. Oh, pabalibago wala din. <laughs> Ito, may ano ito, mami, ano. Oh, ay, isang, isang gwapong driver, oh. Ayan. <laughs> <laughs>